Alas dos kuwarenta y siyete ng madaling araw, ikalabing tatlo ng Nobyembre twenty twenty-five. Ang lokasyon ay ang Kirovsk Airfield sa Crimea na kasalukuyang nasa ilalim ng okupasyon. Sa loob lamang ng pitumpu't limang segundo, ang isang mahalagang pasilidad ng Russia ay tuluyang nawasak. Ang Orion Drone Repair Center na nagkakahalaga ng halos quarter billion dollars ay tinupok ng matinding apoy. Tinarget ng Ukraine ang kaisa-isang maintenance facility para sa mga drones na ito sa buong rehiyon.
The Kirovsky Airfield in Crimea remains a critical point of observation, even late at night.
Sa oras ng pag-atake, tinatayang nasa labing walo ng mga tinatawag na mata sa langit ng Russia ang nasa loob ng gusali. Ang bawat isa sa mga drones na ito ay may halagang lima hanggang
Check the voltage on this capacitor right here. It seems unstable.
I'm getting, I'm getting a consistent reading, but let's look at the waveform.
sampung milyong dolyar. Ngayon, ang mga mamahaling kagamitang ito ay itinuturing na lamang na scrap metal.
Маємо рух у секторі чотири. Підтвердити ідентифікацію. Аналізую. Схоже, бронетехніка.
Ang pangyayaring ito ay hindi resulta ng swerte. Ito ay isang pitumpu't limang segundong operasyon na resulta ng masusing pagpaplano. Ang Ukrainian intelligence ay matiyagang naghintay para sa tamang pagkakataon. Binantayan nila ang Kirovsk Airfield gamit ang satellite surveillance.
Poised in the darkness, the Flamingo-class missiles await their command.
Natukoy nila ang isang pattern kung kailan iniipon ng Russia ang kanilang mga high-value assets sa isang lugar. Dumating ang impormasyon na nasa pagitan ng sampu hanggang labing walong Orion drones ang nakagrounded ng sabay-sabay. Ang ilan ay nangangailangan ng pagkumpuni sa makina. Ang iba naman ay nasira ang sensitibong electronics dahil sa jamming operations ng Ukraine.
Confirmed contact, bearing zero four five, range fifty kilometers. Awaiting orders.
Para sa mga operator na nagmamanman mula sa malayo, ito ang senyales na hinihintay nila. Sa ganap na two forty-five ng madaling araw, inilunsad ang dalawang Flamingo F P five missiles. Hindi umakyat ang mga missiles na ito sa mataas na bahagi ng himpapawid.
Цель захвачена, товарищ капитан.
Sa halip, lumipad ang mga ito ng napakababa, nasa one hundred sixty feet lamang mula sa lupa.
Держим устойчивый курс. Хорошо. Продолжайте отслеживание. Status update. Phase one complete.
Ginamit nila ang anino ng disyerto
Confirmed.
Acknowledged.
upang hindi madaling makita ng radar.
Maintain current trajectory and prepare for phase two deployment.
Ang guidance system ng mga ito ay kombinasyon ng G P S at inertial navigation. Dahil dito, halos hindi sila madetect ng initial jamming efforts ng Russia. Sa isang bunker na may maliwanag na ilaw malapit sa Yevpatoria, na-detect ng operator ng S four hundred system ang parating na banta.
Crosswind increasing, advise two degrees right. Confirmed.
Nakita niya sa screen ang pagkutitap ng dalawang mabilis na targets.
Correcting trajectory now.
Walang nangyaring panic sa loob ng command center dahil sanay sila sa ganitong sitwasyon. Agad na naglunsad ang Russia ng dalawang multi-million dollar na forty N six interceptor missiles.
What is this? We're losing contact.
Narinig ang malakas na ugong mula sa mga launcher sa labas. Sa screen, makikita ang mabilis na paglapit ng mga interceptor sa mga targets sa bilis na Mach fourteen. Kampante ang crew na tapos na ang kanilang trabaho at nasolusyonan na ang problema. Subalit, nagkamali sila ng kalkulasyon. two forty-six ng madaling araw, lumampas ang Russian interceptor sa himpapawid ng walang tinamaan.
Alert status confirmed. Activating Podoni
Ang unang layer ng depensa ng Russia ay matagumpay na nalusutan.
Sequence two engaged. Switching to manual targeting.
Sa command center sa Kiev, isang kalmadong boses ang nagkumpirma na tapos na ang Phase one. Ang pangunahing problema sa depensa ng Russia ay ang limitasyon ng kanilang S five hundred system na nagbabantay sa Kerch Bridge. Ang S five hundred ay dinisenyo upang tumingin sa itaas
Подтверждаю полное покрытие. Параметры в норме.
Вижу.
para mag-track ng ballistic missiles sa kalawakan.
Отличная работа.
Para itong isang mataas na gusali na hindi nakikita ang nangyayari sa bangketa sa ibaba. Ang anumang bagay na lumilipad ng mas mababa sa five hundred feet ay hindi nakikita ng radar nito. Bagaman kaya ng S four hundred system na tumingin sa mababang altitude, meron itong technical na limitasyon. Ang computers nito ay merong processing delay na tatlong segundo kapag nagla-lock sa maliliit at mabilis na targets. Sa kaso ng isang missile na lumilipad ng daan-daang milya, ang tatlong segundong delay ay critical. Ang forty N six interceptors ay sumigaw palampas sa targets patungo sa walang laman na ere.
Confirmed. Ready to engage.
Sa sandaling ito, ang mamahaling sistema ng Russia ay nalamangan ng estratehiya ng Ukraine.
With procedural precision, the T O R M two rapidly acquires the targets and launches its interceptor missiles.
Sa command post ng Ukraine, nagkaroon ng bahagyang krisis. Isang crosswind na may bilis na fifteen miles per hour ang tumulak sa missiles palayo sa kurso ng
All systems green on sector two.
Confirmed.
tatlong degrees.
Ready for next engagement.
Sa isang saglit, inakala nilang sasalya ang pag-atake. Ngunit mabilis na nagpasok ng manual correction ang mga operators gamit ang fiber optic link. Ibinalik nila ang missile sa tamang landas nito patungo sa target. Ang unang Flamingo missile ay bumangga sa ninety-two N six E Gravestone Engagement Radar ng S four hundred system. Nangyari ito malapit sa Yevpatoria, tatlong milya sa kanluran ng main target. Sa loob ng Russian bunker, ang ilaw ng radar screen ay napalitan ng static bago tuluyang namatay. Ang warhead na may bigat na five hundred forty pounds ay nagpasabog at sumira sa radar.
Icon Cluster Charlie reporting heavy losses, confirming three active groups remain in the sector, proceeding with the mission.
Ang pangalawang missile ay tumama sa key support node ng S five hundred system na lalong bumulag sa depensa. Tahimik sa loob ng bunker habang napagtatanto nila na nawala na ang kanilang impenetrable shield.
We almost done with this stabilizer?
Isang limampung metrong dead tunnel ang nabuksan sa himpapawid.
Yeah, just a few more bolts on the plating. Let's get this secure.
At ngayon, ang iba pang bahagi ng swarm ay pumapasok na sa nabuksang lagusan.
Roger that. Moving to a line. Hold position.
Kasunod nito, pumasok ang Bars drone missile. Hindi ito isang mabagal na bomber. Ito ay dinisenyo para sa bilis. Umaabot ito sa five hundred miles per hour habang lumilipad sa taas na two hundred feet lamang. Dahil bulag na ang S four hundred at S five hundred, ang defense network ng Russia ay nasa kaguluhan. Gayunpaman, gumana ang pangalawang layer ng depensa, ang electronic warfare systems. Sa isang truck na nakaparada sa bukid, nakuha ng crew ng Palantir two electronic warfare system ang alerto.
Ang trabaho nila ay punuin ang ere ng electromagnetic noise. Layunin nilang harangan ang anumang signal mula sa drone patungo sa operator nito. Binuhay nila ang switches at isang malakas na wave ng jamming energy ang bumaha sa sektor. Para sa karaniwang radio-controlled drone, imposible itong makalusot.
It's the ceiling panel. It's coming from up there. We need to shut it down now.
Ngunit ang Bars drone ay hindi umaasa sa external
Okay, I'm on it.
Get down, take cover.
signals. Alam ng mga planner ng Ukraine na mangyayari ito. Ang Bars ay lumilipad gamit ang internal G P S at inertial guidance na hindi tinatablan ng jamming.
All units, intruder alert, sector four. Everybody to the main exit now.
Ang Russian E W crew ay tiwala na gumagana ang kanilang sistema. Hindi nila alam na ang target ay immune sa kanilang electronic attacks. Sa huling mga segundo, nakita sa camera ng Bars drone ang Palantir two truck. Ang epekto ay direkta at agaran. Sa isang pagsabog, ang electronic umbrella na nagpoprotekta sa sektor ng Crimea ay nawasak. Sa susunod na siyamnapung segundo, ang Russia ay bulag at walang komunikasyon. Sa katahimikang iyon, nagsimula na ang tunay na pag-atake. Sampung F P V drones ang pumasok sa nabuksang gap.
Command to Engine three, we have heavy smoke showing from the main bay. Roger that, Command, initiating primary search.
Hindi ito mga high-tech missiles. Ang mga ito ay tila mga simpleng makina na nilagyan ng bomba na lumilipad ng pares-pares.
A secondary explosion. Coordinates are changing. I see it.
Ang flight altitude ng mga ito ay mas mababa sa one hundred thirty feet.
Divert the drones, focus on the east sector.
Ang huling linya ng depensa sa airfield ay binubuo ng isang Pantsir S one at dalawang Tor M two systems. Sa loob ng command vehicles, nakatutok ang mga Russian operators.
The repair hub is clearly compromised, sir.
Nakuha ng Tor M two commander ang targets
They have control of the main access points.
And the asset at location four is confirmed captured.
at nagbigay ng utos na magpaputok.
We need a revised extraction strategy by zero eight hundred.
Ang unang dalawang missiles ay lumipad at matagumpay na napabagsak ang unang pares ng drones.
Немедленно занять запасные пункты управления дронами. Докладывать каждые пять минут. Выполнять!
Sumunod ang pangalawang sistema at napabagsak ang dalawa pa. Apat na drones ang neutralisado at tila gumagana ng maayos ang sistema. Ang Pantsir system naman ang sumunod na tumira. Nag-lock ang radar nito at napabagsak ang dalawa pang drones.
Sector four.
Anim na ang napabagsak.
Stabilize the support beams. We are initiating the lift sequence on my mark.
Ngunit ang huling apat na drones ay gumawa ng hindi inaasahang manyobra. Naghiwa-hiwalay sila at sumugod mula sa apat na magkakaibang anggulo. Nagsimulang mahirapan ang automated system ng Pantsir. Ang synthetic voice sa headset ng operator ay nagbabala ng target saturation. Masyadong maraming banta para sa missile system ng sabay-sabay. Sumigaw ang commander na gamitin ang manual guns. Umugong ang twin thirty millimeter cannons ng Pantsir. Nagpakawala ito ng sunod-sunod na high explosive shells na lumikha ng pader ng bakal sa air. Ang ikapitong drone ay direktang lumipad sa barrage at nawasak. Ang ikawalong drone ay tinamaan sa pakpak at bumagsak sa lupa. Walong drone sa napabagsak, isang desperadong depensa.
Sa panig ng Ukraine, nakikita ng mga F P V operators ang kaguluhan.
All right, everything is clear. You can proceed to the loading dock. Thank you.
Ang kanilang screens ay puno ng static at pagyanig dahil sa mga pagsabog. Nakikita nila ang tracers na lumilipad sa kanilang paligid. Alam nilang lumilipad sila patungo sa tiyak na panganib. Ngunit meron silang misyon. Napansin ng isang operator na nakatutok ang baril ng Pantsir sa kanyang kasamahan. Sa sandaling yon, sumisid siya gamit ang usok bilang takip. Ang Russian gunner na nakatutok sa thermal sights ay hindi nakita ang pagdating nito. Ang unang natitirang drone ay direktang bumangga sa radar array ng Pantsir.
The sealant looks fresh.
What do these symbols mean, though?
Ang screen sa loob ng cabin ay hindi lang namatay, ito ay nawasak.
That indicates high voltage. Be careful. Look at the stress concentration right at the trailing edge.
Ang electronic eyes ng buong sistema ay nawala.
The simulation data matches the visual damage.
Bago pa man maproseso ng crew ang nangyari, dumating ang pangalawang drone mula sa gilid.
Yep.
Tumagos ito sa dalawang missile launch tubes ng Pantsir. Sa pag-ulan ng sparks at bakal, ang pangunahing tagapagtanggol ng airfield ay naging inutil. Ang Russian gunner ay nakaupo sa katahimikan. Hawak ang controls na wala ng silbi. Ang gate ay tuluyan ng nabuksan. At ngayon, ang mga tunay na killers ay papalapit na. Sa loob ng huling gumaganang Tor M two system, nakaramdam ng takot ang crew. Sila na lamang ang huling linya ng depensa. Sa gitna ng usok, isang bagong target ang lumitaw sa kanilang screen. Mas malaki ito kaysa sa mga F P V drones at mas mabagal. Isang F P two heavy drone ang lumilipad ng diretso sa taas na eighty feet. Walang pag-aalinlangan, nag-lock ang operator at pinindot ang fire button. Isang solong nine M three three one missile ang lumipad mula sa launcher. Tinamaan nito ang drone sa layong isa at kalahating milya. Sumabog ang F P two drone at lumikha ng malaking fireball.
Holding position perfectly. Noted. The stabilization is within parameters.
Nagsaya ang crew ng Tor M two sa pag-aakalang napigilan nila ang pag-atake. Hindi nila alam na tinatakal na nila ang kanilang sariling kapalaran. Ang drone na iyon ay hindi pandigma, kundi isang pain. Ang layunin nito ay masira sa eksaktong lugar na iyon. Ang pagsabog ay lumikha ng isang napakalawak at siksik na ulap ng itim na usok at metal. Dahil dito, naging bulag ang optical cameras ng Tor M two.
Base Command, this is Unit seven. Transmitting phased array data now.
Ang radar screen naman ay napuno ng false signals dahil sa reflection ng metal fragments.
Confirmation requested on receipt.
Ang mga Ruso ay nagpasabog ng isang smoke screen gamit ang sarili nilang missile.
Hold that corner, the wind is picking up.
Sa likod ng kadilimang iyon, lumitaw ang tunay na banta.
Pull in tight over here.
Ang pangalawang F P two drone, gamit ang fiber optic link, ay lumipad ng mababa. Ginamit nito ang smoke screen bilang kurtina upang magtago. Umikot ito sa southern edge at lumapit sa main hangar nang hindi nakikita.
Tinarget ng drone camera ang manipis na bakal ng bubong ng hangar. Sa bilis na one hundred miles per hour, tumagos ito na parang papel. Sa loob, sumabog ang two hundred thirty-one pound warhead. Gumamit ito ng Monroe Effect charge na nag-focus ng blast sa isang jet ng molten copper. Ang init na ito ay hiniwa ang mga Orion drones sa loob.
Readings look good across the board. Agreed. Let's log it and check the secondary unit.
Nagdulot ito ng catastrophic chain reaction na sumunog sa fuel batteries at electronics. Ang mga Orions ay nasusunog kung saan sila nakatayo. Habang nakatingin ang Tor crew sa nasusunog na hangar, isinagawa ng pangatlong F P two drone ang huling atake. Umikot ito palayo sa kaguluhan at tinarget ang hanay ng M I eight helicopter sa tarmac. Ang bawat helicopter ay puno ng libu-libong libra ng jet fuel. Bumangga ang drone sa nauunang helicopter. Ang pagsabog ay agaran at napakalakas. Isang ilog ng nasusunog na jet fuel ang umagos sa tarmac. Kinain ng apoy ang iba pang helicopters at dumaloy patungo sa pangalawang hangar. Walang nagawa ang huling crew ng Tor M two kundi panoorin ang paglamon ng apoy sa lahat ng bagay. Bulag ang kanilang screens at harang ng usok ang kanilang paningin. Wala na silang missiles at wala na silang magagawa. Ang seventy-five second Symphony ay umabot na sa kanyang
Here are the maintenance documents for approval.
Thank you.
kasukdulan.
I'll review them now.
Ang usok mula sa Kirovsk ay nakikita mula sa layong limampung milya. Ang NASA F I R M S satellites ay nakapagtala ng thermal anomaly na tumagal ng pitong oras. Ang temperatura sa sentro ng sunog ay lumampas sa two thousand degrees Fahrenheit. Sa pagsusuri ng datos, ang mga numero ay brutal. Ang Ukraine ay gumastos lamang ng humigit kumulang seventy thousand dollars para sa buong package. Kapalit nito, nasira nila ang eighteen Orion drones na nagkakahalaga ng mahigit isang daang milyong dolyar. Nawasak din ang mga hangars at helicopters na nagkakahalaga ng panibagong isang daang milyon. Kasama ring nasira ang S four hundred radar, E W truck at Pantsir system na nagkakahalaga ng fifty milyon. Ito ay isang quarter billion dollar na sunog na sinimulan gamit ang maliit na halaga.
Manifest confirmed. We are good to go.
Ngunit ang tunay na pinsala ay hindi masusukat sa pera.
All right, let's roll. Stay sharp out there.
Ito ay masusukat sa pagkawala ng kakayahan ng Russia na makakita. Ang pasilidad na yon ang nag-iisang repair hub para sa Orion Fleet sa Black Sea. Dahil dito, ang kakayahan ng Russia na magsagawa ng long-range reconnaissance ay bumagsak ng seventy percent.
Let's move this one here and pin the revised schedule right below it. Got it.
Sa susunod na anim na buwan, ang kanilang operasyon ay tila
I'll make a note of the change.
So the workflow starts here with the propulsion system check.
lumilipad ng bulag. Wala nang Orion drones na magmamanman para sa Black Sea Fleet.
We move to the camera gimbal integration, then the
Lumikha rin ito ng matinding dilema sa Moscow. Napatunayan na ang Crimea ay hindi isang untouchable fortress. Kailangan magdesisyon ng mga general kung saan ilalagay ang kanilang depensa.
Monitoring the sustained vibration increase. Levels are currently holding steady within green limits.
Pananatilihin ba nila ang air defense system sa frontline para protektahan ang mga sundalo? O hihilahin ba nila ito pabalik upang protektahan ang mga base sa Crimea? Dahil sa takot, iniutos na hilahin pabalik ang air defense para protektahan ang likuran. Dahil dito, nabuksan ang isang ten-mile wide na puwang sa frontline. Ang operasyong ito ay nagtulak sa Russia na gumawa ng desisyon na nakasasama sa kanilang sarili. Pinili nilang bawasan ang proteksyon sa harap ng labanan upang tapalan ang sugat sa likuran. Isang sugat na pinatunayan ng Ukraine na kaya nilang buksan muli anumang oras. Walang mga bayani o madamdaming labanan. Meron lamang labing-anim na berdeng ilaw sa console at isang team ng operators na pumipindot ng button sa dilim. Ito ang mukha ng makabagong digmaan, kung saan ang pinakamatalinong plano ang nananalo, hindi ang pinakamalaking hukbo. Hindi ito palaging maganda tingnan, ngunit ito ay napaka-epektibo.